Mo, yung mga nakikita natin imposible, kulang pera natin, hindi natin kayang gawin. Lahat ng gusto mong gawin, pwede, latagan mo lang ng delivers for real estate business na pwede mong gawin sa probinsya mo. Yes. Kung ikaw ay may work full-time dito sa probinsya, pwede mo itong gawin, side hustle. Pwede mo rin siyang gawin permanent source of income natin. Lahat nga, sabi ko, it's a matter of strategy. Alam mo, yung mga nakikita natin imposible, kulang pera natin, hindi natin kayang gawin. Lahat yan, strategy. Lahat ng gusto mong gawin, pwede, latagan mo lang ng strategy. Because yung space na namamagitan between you and your goal, that space is called strategy. Okay? So ngayon, strategize natin kung gusto mong magpunta sa real estate. Ang first is, tinawag ko siyang rent for rentals. Yes. So, ikaw ang magre-rent, tapos ipaparent mo. Pero may gagawin ka. For example, parking. Dito po sa amin, dito sa Bataan, sa Hermosa, usong-uso po to. Meron po mga nagre-rent ng malaking space katabi ng mga establishment. Dito, meron kaming factory kasi dito sa Hermosa. Malaking resto, coffee shop, or business area. So, ayusin mo lang po yon, gagawin mo lang siyang parking area. Actually, hindi ka naman magko-construct eh. Lilinisin mo lang siya. Tapos, meron ka lang isang bantay. So, ikaw ang nag-rent sa space na yon, then yung maraming motor, maraming tricycle, maraming kotse, maraming van, maraming SUV, magbabayad sa'yo. Okay? Parking area. Pag-isipan mo, pag may naispatan ka malaking area, may katabi mga big businesses, yan na yon. And another for this rent for rental is vacant offices. For example, meron kang nakita sa bandang sentro or sa province. For example, merong isang malaking space na office space or tabi-tabi sila. Rentahan mo yan. Tapos, ikaw ang maghanap ng magre-rent. I'm sure, kikita ka dyan. Marami na pong gumagawa dyan. I talked to one person. Few years ago pa to yan ang ginagawa niya. Pag mura kasi, di ba, pag wala pang ano yan, wala pang nagre-rent yan, mura pa yan eh. Diba? So, rerentahan niya na yan, buo na yan. Anim yan, rentahan ko na yan. Then, siya na ang bahalang magpaparent. That way, kikita ka. Habang nagbabayad yon, meron kang income. Kasi ikaw ang kausap ng owner. At ikaw naman ang kausap ng mga business owners na nagre-rent. Gets? Okay? Alright, so marami pang pwedeng gawin yan. So, pag-isipan mo lang Ikaw magre-rent, tapos ipaparent mo siya sa iba. Sa ibang gagamit na matutulungan mo rin sa kanilang business o pang-araw-araw nilang ginagawa. So, second na pwede natin gawin is as an agent. So, for example, meron ka nakita na warehouse for rent or private resorts. Marami yan sa province, di ba? Ang dami nang nag-convert ng private resorts. So, ang gawin mo po, usapin mo yung may-ari, ang manager, sabi mo, hahanap ako ng magre-rent ng warehouse nyo. Hahanap ako ng pupunta dyan sa resort nyo. Okay? So, habang nagbabayad yon, meron ka tiyak na commission. Simple lang, di ba? Hindi mo kailangan gumastos, hindi mo kailangan mag-resign para kumita ka. And third option natin is apartment rental management. So, for example, may mga malalaking apartment na pwede mong rentahan. Then, ikaw yung maghanap ng bed spacer. Okay? Alam mo, hindi rin naman ikaw ang gagawa niyan eh. Pwede mo namang may assistant ka na gagawa niyan. Nasa iyo lang yung idea. Alright? Okay, Gilibers. Bago ang last, kape muna tayo, Gilibers. And last, rent a farm. Kung meron kang makitang farm dyan sa province, pwede mo yang rentahan. Pwede mo hatiin sa different parts. For example, isang area na yan, ito panggulay lang to. Ang gulay po, pag nagtuloy-tuloy yan, meron kang daily income. Ito naman pang poultry or kalahati, pwede mo ring iparent. Okay? So, Gilibers, itong mga tips na yan, ilan lang yan sa pwede natin gawin sa real estate. Kaya kung nasa province ka, so you really love real estate business, so pwede mo itong subukan. Hindi ka gagastos ng malaki. Ang kailangan mo lang, strategy. Sabi nga, lahat ay sa strategy. Pag-isipan, maging wise in doing your real estate business. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.